Ngayon, ngayong araw na ito, eh, may nagpadala po sa atin ng liham na imbitasyon kay Pastor Apollo C. Quiboloy na dumalo ngayong alas diyes. Ngayon, ngayon. Pagkatapos ng programa natin, may alas diyes ba? Alas nuwebe yung hearing. Ngayon, ang nakalagay po doon sa imbitasyon, inaanyayahan siya kaugnay doon sa resolution na binanggit natin, pati yung privilege speech ng isang kongresista sa Quezon, kaugnay nga dito sa di umanong mga paglabag sa prangkisa at paglabag sa karapatan at paninira at pag-disseminate o pagpapahayag ng mga false information. At ang imbitasyon sa kanya, nakita po natin, bilang daw, bilang uh, iniimbitahan siya, sapagkat iniimbitahan daw po nila yung pangkasalukuyang mga opisyales ng S M N I at yung dating mga opisyal ng uh, holding company. Eh, mukhang according sa S E C records, hindi naman pala siya opisyal, si Pastor C. Quiboloy. Hindi rin po siya dating opisyal. Madalit sabi, wala na siya. Wala na siya sa operation ng lahat ng korporasyon. Ngayon, kung yun ang magiging batayan ng pag-iimbita sa kanya, eh, wala nang basis sapagkat hindi naman siya naging opisyal, hindi rin siya pangkasalukuyang opisyal. So kung hindi siya opisyal ng S M N I, anong kinalaman niya naman sa aktibidades ng network? Hindi, siyempre wala. Anong kinalaman niya naman sa pagsasalita ng mga anchors? Dahil hindi nga siya opisyal eh, wala rin. So anong kinalaman niya naman, assuming na merong nilabag ang S M N I na wala naman, eh ano rin kaugnayan niya? Di, madalit sabi, walang basis.